Good evening mga ka-agri, ako uli si Nori Retiro, ang inyong agripreneur. So, ang topic natin ngayon is sasagutin ko ang tanong na gusto kong magbenta pero wala akong puhunan. So, yan ang tanong at yan lagi ang sinasabi ng mga tao na gustong magnegosyo pero wala daw silang puhunan. Basic lang po yan. Basic lang ang sagot niyan. Pag wala po kayong puhunan, gawin yung puhunan ang laway ninyo. Mag-reseller po kayo. Maghanap po kayo ng supplier. Maghanap po kayo ng alin? Gusto ninyong ibenta, hanapin niyo yung supplier, sabihin niyo, usapin niyo, mag-build ka ng relationship, usapin mo siya na pipicturan mo, ibebenta mo, tapos pag may bumili, bibili ka sa kanya at humingi ka ng discount. So, ganun lang gawin mo. So, pag nakabenta ka na, nakabenta ka na, at nakabenta ka pa, magkakaroon ka ngayon ng puhunan. Saka ka ngayon mag-start ng alin? Mag-build ng inventory. Pero as long as kaya mo pa na magbenta na walang inventory o mag-resell at ang puhunan mo ay laway, mas maigi yon kasi walang na-stock na pera dyan sa bahay mo. So yan ang sagot ng isang agripreneur sa tanong at sa sinasabi ng iba na paano ako magbenta, eh wala naman akong kapital. So yon, thank you, good evening. Sana makatulong sa inyo. Kung meron pa kayong gustong sagutin, gustong itanong, PM lang kayo or comment down below sa ating mga videos. Thank you.